<laughs> Ito naman si Bilog. Tiga saan ka, Bilog?
Taga Taytay Rizal po.
Anong course mo?
B S B A Financial Management po. Nag-aaral po ako ngayon sa R T U Boni Campus po sa Mandaluyong.
Oh, may mga medalya rin. Ano yung mga medalya yan?
Opo. Ayan, honor student po ako simula grade school hanggang senior high school at ngayon pong first year college ko, Dean's Lister din po ako.
Oy, honor student.
Yeah.
<laughs>
I heard.
Ikaw ba nag ano ka, medalya?
To be honest, dalawa lang.
Mm. Ano?
Ano, nung, nung grade six ako kasi ako yung honor sa amin.
Oh.
Tapos, section one sana ako. Nagpalipat ako ng section ten. Para ako pinakamatalino.
Bakit? <laughs> Talaga?
<laughs> Nakatatlo ko dun. Oo.
To be honest, ah. Bilog, sino kasama mo?
Pinapakilala ko nga pala ang aking kailong, si Mama Glo!
Hi!
Oh, tangos.
Nanay Glo, ano po gusto niyo sabihin sa anak niyo na beauty and brains?
Nagpapasalamat po talaga pang, ako sa Panginoon kasi biniyayaan po niya ako ng anak na katulad niya na maganda at binunusan pa po ng talino. Dati po, nung binubuntis ko po talaga yan, naisip ko talagang ilaglag kasi po nagkaroon po ng problema sa bahay namin, sa pamilya namin.
Hmm.
Pero glory to God po dahil ano, sa biyaya at habag ng Diyos, binuhay siya. Ah, ikaw talaga, Bilog, ang pinakamagandang bagay na nangyari sa buhay ko. Dahil kung hindi sa'yo, wala, hiwalay ang pamilya natin. Pero dahil binigay ka sa akin, nabuo muli ang pamilya natin. Kaya salamat.
Okay, bigyan mo ng jacket si nanay. Napakadakila niyo at napakaswerte niyo po dahil you're so blessed. Ang anak niyo, kita niyo, nagbabalak na kayo na hindi siya ituloy.
Opo. Opo.
Pero binayayaan pa kayo.
Yes po.
Mabait, marunong, at napakagandang bata.
Glory to God po, Will. <laughs> Salamat.
Okay, sige. Congratulations si Nanay Glo po. Ah. Tama kayo, Glo.
Opo.
Glory to God, Nanay Glo.
Yes po. Thank you.
Ano gusto mo sabihin sa mama mo? Bilog?
Ma, unang-una talaga gusto ko magpasalamat talaga sa Panginoon dahil ikaw yung binigay niyang nanay sa akin. Actually, Will, kaya talaga nagpupursige ako na mag-aral talaga kasi si Mama yung inspirasyon ko. Sa edad po kasi na, ano, na, na sixty-two, nag-aaral din po siya. Actually, third year college din po siya ngayon.
Mm. Ah.
Ayan.
<clears throat>
Talagang sobrang natutuwa ko sa buhay ng nanay ko kasi nandun yung pag...
Nag-aaral siya at nag-aaral ka din.
Opo.
Saan siyang ka, uh, eskwelahan? Kasama kayo?
Hindi po. Ano po siya, yung course po niya, spiritual education. Gusto niya pong mag, mga ibang bansa para magturo ng Word of God.
Ah.
Yung parang seminarista po.
Ah. Magsaserve kayo sa Panginoon.
Opo.
Talaga.
Pangarap ko talaga po talaga na mag, ano, mag-mission.
Galing. Palapakan natin si Nanay Glo.
Glory to God po, Pastor.
Good luck sa inyo. God bless you, Nanay.
Salamat po.
Meron ka ba bang gustong dagdagan? Sabihin mo.
Ayan, maraming maraming salamat sa iyo dahil Andiyan ka palagi para sa akin. Sobrang, napa- sobrang proud talaga kami sa'yo, Ma, kasi sobrang pagsusumikap mo na matuto. Yan, God bless sa'yo. Maraming salamat sa buhay mo.
Okay. Ang nanay mo isang inspirasyon sa ating lahat. Ha? Hindi ganun kadali magsilbi sa Panginoon. Marami kang isasakripisyo. Alam mo naman yon.
Tama.
Di ba? Aswerte ka. Sige. Nanay, salamat po sa inyo ha? And good luck sa inyo.
Thank you po. Eh.
Sana you can spread the word of God. Eka.
Yes po. Thank you.
Sige.